Good morning, good morning mga kaantingero. Ito ho, tapos na po yung ginagawa ko. Ibabahagi ko po yung mga <clears throat> kaalaman ng igorot. Ipapakita ko po sa inyo mga kaantingero yung tapos na. Ito po. <clears throat> Ito po yung cross na kamandag, ginawa kong cross, pero kamandag po ito. Ayan po. Kamandag po yan. <clears throat> Tapos ito po yung singsing. Tapos na po ito mga kantingero. Size ten. Tapos na po ang singsing mga kantingero. Pito po na mutya ang nasa loob niya. Pero durog po yung nakapalibot, sa loob niya ay buo po. Gumagapang po yun mga kantingero pagka lagyan mo ng tubig, suka, kalamansi. Size ten po ito mga kantingero. Ito naman po yung <clears throat> bao na walang mata. Ayan po, maliit lang po siya. Ayan po. Ayan po. Tapos na po mga kaantingero. Ito po ay ang nakapalibot po dyan ay dinurog po na pinaglagarian na sinukuhan, krus na sinukuhan, kamandag, kaliptos, at saka Yung mutya po ng sinasabi nilang gumamela. Halo-halo po ito, nakapalibot po dyan. Tapos dun sa loob niya, bato po na nagalaw din. One, may puti, may pula, may itim. Di ko po alam kung anong kulay po yung kwan. Basta apat po yung nasa loob niya. Ayan po. Tapos ito po yung langis. Ito po yung langis na kumukulo, mga kantingero. Langis po na kumukulo yan. May latin doon sa loob niya. May buhay na mga mutya. Subok po ito mga kantingero dahil marami pong kumuha sa akin na sundalo. Ganito po yung kumukuha sa akin na kuan, sundalo. Karamihan kasi kumukuha sa akin mga, mga kantingero, sundalo. Tapos ito kasi, ito naman ang kaakibat niya, dalawa. Ito yung kaakibat niya, kung ba combine niya. Maganda ito mga kantingero kasi bull ring. Pinagawa ko po ito. J B I. Ayan po. Bull ring po ito, makapal po ito. Hindi po basta-basta po naalis po ito. Hindi po kayang sinasabi nila debosyon, kung ano-ano, napapatayin. Hindi po kaya po yan mga kantingero. Subukan po nila ito. Hindi po. Ito naman ay size ten, ay size twelve. Hindi pa matapos ito mga kantingero kasi bubutasan ko po dito. May isasalpak po ako na isang mutya. Marami po yan mga kantingero. Oh.
Good morning, good morning mga kantingero dyan. Sa akin lang naman po ay pinapakita ko po yung gawa namin. Subok po sa aming ninuno. Ako lang po yung gumagawa po ng ganito na tribo namin. Ako po lang po yung gumagawa ng singsing kung paano iset. May nakita po akong gumawa. Pero mabisa din mga kantingero. Di ko naman sasabihin na hindi mabisa kasi gawa nila po eh. Pero ako one hundred percent po ako po yung nagsasabi. Katulad po mga ito. Ito po sinadya talag, sinadya ko po talaga ito. Sinadya po talaga yan na panggamot. Ito po. Panggamot. Ito po ay sa paggamot. Ito po ay sa pangkalahatan po. Ganon din po ito. Hindi kasi magkatugma po yung paggamot tapos sasalin, uh, lalagyan mo po ng gabal at saka kunat po sa katawan, hindi po magkatugma yun mga kantingero. Kahit subukan nyo po yung buhay na mutya, ilalagay sa loob niya, lilihas yung isa. Kung bira ay pagka i, pagka isalpak mo, naka-steady yung isa. Pero yung isa, pagka isalpak mo, aalis yung isa. Parang mamag, mamag, mamagnet siya mga kantingero. Hindi po magkatugma po. Kung sa pangnegosyo naman, ya, mutya po ng bigas, mutya po ng palay, mutya po ng tanglad, kugon, yan. Tapos yung sa butike, yan. Ito po. Salamat mga kantingero. Uh, good morning, good morning po sa inyo dyan. Ingat po kayo lagi mga kantingero. Paki-subscribe na lang po mga kantingero at saka paki-share, like ng mga upload ko mga kantingero para masubaybayan nyo po yung panibago pong upload mga kantingero. Paki-share, subscribe and share, share views po, like. Good morning po, good morning po sa inyo dyan mga kantingero.